Sumama ka lang sa amin.
Teka, namumukhaan kita. Di ba ikaw yung hepe ng Santa Marcela? Ha, naligaw ka yata.
Hindi ako naligaw. May sadya ako sa inyo. At marahil, alam nyo na kung ano yun.
Ba, hindi namin alam yun. Hindi naman kami manghuhula.
Ah, ganon. Lilinawin ko. Naparito ako para bawiin ang ninyo na siyang patron sa Barrio Bugtong. Gusto nilang maibalik sa kanila. Hindi sa taglay nitong hiyas at ginto, kundi naging bahagi na ito ng kanilang pananampalataya sa mahabang henerasyon.
Hindi naman namin kinuha ang pananampalataya. Ginto lang, garing, at hiyas ang sa amin.
Ang lakas naman ng loob mo, hepe. Dumayo ka pa rito na nag-iisa.
Hindi ako nag-iisa. May kasama akong tatlo.
Niloloko yata tayo nito ah.
Oo nga eh.
Hindi ko kayo niloloko. Ito nga yung isa eh. Ito pa yung dalawa. Bibigyan ko pa kayo ng pagkakataon.
Ano? Kami pa bibigyan mo ng pagkakataon? Hepe, nasa bakuran ka namin. Gusto mo itumba ka namin ngayon? Umalis na muna kayo.
Ibalik nyo lang ang ninyo para wala tayong problema.
Anong problema? Ikaw ang may problema! Pumasok ka sa umunoy! Baka hindi mo kami kilala!
Kilala ko kayo. Kayo ang pangkat na sinuka ni Kariko dahil pang sarili ang lakad ninyo. Kinakasangkapan nyo lang ang inyong simulain para maulimbat, mangurakot at pumatay ng tao ng walang dahilan.
Ang daming pagsadsad!